Pops Fernandez, sinapubliko na ang anak nila ni Piolo Pascual. Sa isang nakakagulat na revelasyon, isinapubliko ni Pops Fernandez ang pinanatili nilang lihim ni Piolo Pascual, ang kanilang anak. Sa isang eksklusibong panayam ay binahagi ng tinaguriang concert queen ang detalyadong kwento sa likod ng kanilang lihim na relasyon at bunga nito na matagal nilang itinago sa mata ng mga publiko. Ayon kay Pops Fernandez, ang desisyong itago ang kanilang anak ay bunga ng kanilang kagustuhan na protektahan ito mula sa intriga at panghuhusga ng publiko at media. "Mahalaga sa amin ang kaligayahan at kapakanan ng aming anak," ani Pops. "Pinili namin gawing pribado ang aspektong ito ng aming buhay upang bigyan siya ng normal na kabataan hanggang maaari." Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap na itago ang kanilang anak, napagdesisyonan nilang isiwalat na ito sa publiko. "Hindi na namin maitatago pa ang katotohanan," dagdag pa ni Pops. "Panahon na upang malaman ng lahat ang aming kwento at ang aming anak." Samantala, si Piolo Pascual na kilala bilang isang popular na aktor sa bansa ay nagpahayag din ng kanyang damdamin ukol sa paglabas ng balita. "Naging mahirap ang desisyon na ito para sa amin," ani Piolo. "Ngunit nais namin na lumaki ang aming anak na alam niyang walang lihim na maitatago. Mahalaga sa amin ang kanyang kaligtasan at kapakanan." Ang anak nina Pops at Piolo ay unang pagkakataon pa lamang ni Nova sa publiko, bagamat walang detalyeng binigay ukol sa pangalan at eksaktong edad ng bata. Maraming usap-usapan na kumakalat tungkol sa kanya. Tila nagmana raw ito sa kagandahan at talento ng kanyang mga magulang, kaya't inaasahang magiging malaking personalidad rin sa mundo ng showbiz. Hindi inaasahan ng publiko ang balitang ito kaya't mabilis itong nag-viral sa social media. Maraming mga tagahanga at kapwa-artista ang nagpahayag ng kanilang suporta at paghanga sa tapang ni Pops at Piolo na ibahagi ang bahagi ng kanilang pribadong buhay. Ayon sa ilang netizens, isang inspirasyon ang dalawa sa pagtataguyod ng kanilang anak sa kabila ng mga pagsubok na kanilang kinaharap. Isa pang kilalang personalidad si Martin Nievera, dating asawa ni Pops, ay nagpahayag din ng kanyang suporta. "Ang mahalaga ay ang kaligayahan ng kanilang anak," ani Martin. "Alam kong mabuting magulang si Pops at Piolo, at sigurado akong magiging matagumpay ang kanilang anak." Bukod sa mga pahayag ng kanilang mga kaibigan at kapwa-artista, marami ring fans ng dalawa ang nagpahayag ng kanilang excitement at kagalakan sa balita. May ilan pang nagsabi na sana'y magkaroon ng pagkakataon na makita sa telebisyon o pelikula ang anak nina Pops at Piolo. Sa kabila ng ingay na dulot ng revelasyon, nananatili sina Pops at Piolo na nakatuon sa kapakanan ng kanilang anak. "Hindi nagbago ang aming prioridad," ani Pops. "Nais naming lumaki siya sa isang environment na puno ng pagmamahal at suporta."
Sa pagkatapos ng panayam, sinabi ni Pops na umaasa sila na magbibigay ng kanilang kwento ng inspirasyon sa iba pang magulang na humaharap sa parehong sitwasyon. Hindi laging madali ang buhay, ngunit sa pagkatapos ng araw, mahalaga ang pagmamahal at suporta ng pamilya. Ang balitang ito ay tiyak na mag-iiwan ng marka sa industriya ng showbiz at marami ang nag-aabang sa mga susunod na kabanata ng kwento ni Pops Fernandez at Piolo Pascual at ng kanilang anak.